Hello guys! Kumusta? Lalo na sa aking mga friends. Ayan, magkwento naman ako sa inyo. Ngayon ay nandito ako sa McDonald's. Pero ang kinakain ko ay ang Popeye Chicken. Ayan, ganito kami ng aking anak. Mamasyal kami sa town, tapos kakain kami sa labas. Siya, ang favorite niya ay McDonald's. Pero ako nasawa na ako sa McDonald's. Kaya kung ano-ano naman binibili ko. Tulad ng chicken Popeye, minsan K F C, ayan. Si Kiki ay hindi in-order niya ngayon ay Happy Meal, kundi ay ten piece nuggets, tsaka fries, medium fries, tsaka sweet tea, medium sweet tea. Ang halaga niya ay six dollars something. Tapos, ang maganda lang dito kasi sa McDonald's, unlimited ang drinks. Meron silang drinks sa labas, ayon, sa may para nilang drinks. May sweet tea. Pero sa ibang lugar, hindi unlimited. Like sa Popeye, bumili ka, nauubos agad yung tea nila, hindi nila agad pinapalitan. Ayan si Kike. Pag galing namin sa bahay, kakain kami dyan sa McDonald's. Tapos mamamasyal kami sa Goodwill at saka sa Walmart. Ayan, I love America kasi ang daming mga discount at sa mga sales. Sino mo naman yung sweet tea nila. Ang laki-laki ay two dollars sa Popeye. Pero dyan sa, sa McDonald's din ay malaki rin ang sweet tea nila. two dollars something, two nineteen. Pero hanggang nandyan ka ay pwede ka uminom ng uminom ng tea. Kaya dito ay sawa-sawa sa sweet tea. Okay, bye-bye for now. Thank you for watching.